Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin natin ang Diyos sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Binabati ko ng belated happy birthday ang dalawa kong kaibigang D J, si D J Dong Fulio at D J Chris Games. A blessed birthday sa inyong dalawa at naway patuloy na kayo'y maging pagpapala sa inyong mga taga-subaybay. Sa araw na ito ay birthday ng aming pamangkin na si Hazel Naranjo at wedding anniversary naman ni na William at Geng Victoria. Ang mga pamangkin naming ito ay nag-migrate doon sa Canada, ngunit sumusubaybay sa ating programa. Bukas ay ika forty-seventh anniversary namin ni Ate Digna. Happy anniversary sa aming dalawa. Purihin ang Panginoon sa kanyang pagpapala sa nakaraang forty-seven years ng aming pagsasama. Happy anniversary rin sa, ito naman ay sa Wednesday, sa aking kapatid na si Go at Daisy Umali. Binabati natin ang ating mga masugid na tagapakinig sa Gatbuca United Methodist Church sa Calumpit, Bulacan sa pangunguna ni Pastor Nixon Sarmiento at Ate Edel Bautista. Kita-kita tayo dyan mamaya sa Dungo Family Sunday. Gayun din ay binabati natin ang aming mga kaibigang sina Doc Erwin at Doktora Mahala Maborang. Gayun din uh, kay Ate Ruth Estrada, kay Kuya Bert at Lynn na nagdiwang ng kanyang birthday last week. At gayon din kay Architect Tito at Nancy Mandap na nag-birthday naman o magbe-birthday sa December nine. Happy listening din kina Kuya Benny Esguerra at Ate Eva Manggubat.
Mayroong napakahalagang tanong na dapat ay sigurado ka sa iyong sagot. I repeat, dapat ay sigurado, hindi siguro, hindi baka sakali. Ang tanong, handa ka na ba sa muling pagbabalik ni Hesukristo? Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamagitan ng ating pagtalakay sa Marcos trese, twenty-four hanggang thirty-seven. Babasahin ko ang mabuting balita Biblia ng Marcos trese, twenty-four hanggang thirty-seven. Subalit sa mga araw na iyon, pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin at magugulo ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos, makikita nila ang anak ng tao na nasa ulap, may dakilang kapangyarihan at karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang tipunin ng mga ito ang mga hinirang ng Diyos. Unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag sumisibol na ang mga sanga nito at nagkakadahon na, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang kanyang pagdating. Siya'y halos naririto na. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago lumipas ang kasalukuyang salinlahi. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Ngunit walang nakakaalam ng araw o ng oras na iyon kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Mag-ingat kayo at maging handa dahil hindi ninyo alam kung kailan ito mangyayari. Ang katulad nito'y isang taong maglalakbay sa malayo. Iniwan niya ang kanyang tahanan sa pamamahala ng kanyang mga alipin. Binigyan niya ang bawat isa ng kanya-kanyang gawain at inutusan niya ang tanod na magbantay. Gayun din naman, magbantay kayong lagi dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang Panginoon ng sambahayan. Ito'y maaaring sa takip silim, sa hating gabi, sa madaling araw o kaya'y sa umaga. Baka siya'y biglang dumating at maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo.
Ngayon ang simula ng tinatawag na Advent, nang ibig sabihin ay coming o pagdating o pagdatal. Kinapapalooban ng Advent ng apat na linggong paghahanda bago dumating ang Pasko. Ang Pasko na siyang first coming, ang araw ng pagsilang ni Jesus. Pero bago sumapit ang Pasko, ang binibigyang pansin sa mga pananambahang Kristiyano ay ang tungkol sa second coming, sa muling pagbabalik ni Jesus. Ang ating aralin, ang Marcos trese, twenty-four hanggang thirty-seven, ay tumatalakay sa pahayag ni Jesus tungkol sa muli niyang pagbabalik. Tiyak na muli siyang magbabalik, bagamat hindi niya tuwirang tinuran o sinabi kung kailan. Ang binanggit lamang niya ay ang mga palatandaan o signs ng kanyang muling pagbabalik. But there is no doubt about it. Siya'y siguradong muling magpapa- magbabalik. Definitely, there will be a second coming. It is just a question of when. May iba't ibang interpretasyon ang mga Bible scholars tungkol sa kung kailan muling magbabalik si Jesus. Sa verse thirty ng ating aralin ay sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago lumipas ang kasalukuyang salinlahi. Alam ninyo, inakala ng ilan na ang tinutukoy dito ni Jesus ay uh, uh, bago lumipas ang, ang mismo, uh, merong nag-aakala na ang tinutukoy rito ni Jesus ay mismong yung kanyang muling pagbabalik. Pero ang binabanggit lamang dito ni Jesus ay yung kanyang prophecy tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem na totoong naganap noong A D seventy. Sa pagtaya ng Biblia, ang isang henerasyon ay sumasaklaw ng seventy years. Ibig sabihin, ang muling pagbabalik ni Jesus ay magaganap hindi bago, kundi pagkatapos ng pagkawasak ng Jerusalem. Gaano katagal magaganap ang wakas pagkatapos na mawasak ang Jerusalem? Walang binanggit na tiyak na araw si Jesus. Ang binanggit lamang niya ay mga signs o mga palatandaan. Isa sa malinaw na palatandaang binanggit ni Jesus na nagbabadya ng kanyang muling pagbabalik ay ang tinatawag na mga celestial changes.
Muli nating basahin ang sinasabi sa verses twenty-four and twenty-five. Subalit sa mga araw na iyon, pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin at magugulo ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Marami ng prediksyon ang ginawa ng iba't ibang tao at grupo kung kailan magaganap itong binanggit na mga celestial changes na magbabadya ng muling pagbabalik ni Jesus. Ang pinakahuli ay ang prediction na magaganap ito noong September twenty-three, twenty seventeen dahilan sa tinatawag na alignment ng araw, buwan, labindalawang mga bituin at mga planetang Jupiter, Venus, Mars at Mercury na nagaganap tuwing seven thousand years. May mga naniwala na ito na ang wakas ng panahon at siyang katuparan ng hula na nasusulat sa Pahayag dose, uno at dos. Ganito ang sinasabi doon sa propesiya sa Pahayag dose, uno at dos. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan. Isang babaeng nadaramta ng araw at nakatuntong sa buwan, at ang ulo'y may koronang binubuo ng labindalawang bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napapasigaw siya dahil sa matinding hirap. Ngunit saksi tayong lahat na hindi nangyari ang wakas noong September twenty-three, twenty seventeen. Ang binanggit ni Jesus na magaganap ng mga celestial changes bilang hudyat ng muli niyang pagbabalik ay nauna ng hinulaan sa lumang tipan sa pamamagitan ng mga propeta. Tingnan natin doon sa Isaiah thirteen ay ganito ang wika: Hindi na magniningning ang liwanag ng mga bituin sa kalangitan, magiging madilim ang araw sa pagsikat, pati ang buwan ay hindi na magsasabog ng liwanag. At doon sa Isaiah thirty-four four, ang araw, buwan at mga bituin ay malalaglag at madudurog, at ang kalangitay irorolyong parang balumbon. Ang mga bituin ay malalaglag na parang mga tuyong dahon ng igos na nalagas. Sa Joel two ten, ganito naman ang wika: Sa pagdaan nila'y nayayanig ang lupa at umuuga ang langit. Nagdidilim ang araw at ang buwan, at pati mga bituin ay ayaw ng magliwanag.
Mga signs o palatandaan din lamang ang binanggit ni Jesus. Mga signs lamang tungkol sa kanyang muling pagbabalik at hindi isang tiyak na araw kung kailan. Ganito ang wika niya sa verse thirty-two. Ngunit walang nakakaalam ng araw o ng oras na iyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Talaga bang hindi alam ni Jesus, gayong siya at ang Ama ay iisa sa karangalan at kapangyarihan? Ayon sa mga Bible scholars, nang si Jesus ay magkatawang tao, isinuko niya ang ilan niyang kapangyarihan bilang Diyos. Ang isang katunayan nito ay ang sinasabi niya dito sa verse na ating nabanggit. Pagkatapos na maganap ang mga celestial changes na ito, makikita ng lahat ang pagbabalik ni Jesus. Ganito ang wika sa verse twenty-six. Pagkatapos, makikita nila ang anak ng tao na nasa ulap may dakilang kapangyarihan at karangalan. Si Jesus ay muling magbabalik hindi na bilang isang maamong sanggol, kundi bilang isang makapangyarihang hari. Ginamit ni Jesus ang taguri sa kanyang sarili bilang anak ng tao upang iugnay sa hula na nasusulat sa Daniel siyete, trese at katorse. Ganito ang wika, patuloy ang aking pangitain. Nakita ko sa alapaap sa langit ang parang isang tao. Lumapit siya sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian upang paglingkuran siya ng lahat ng tao sa bawat bansa at wika. Ang pamamahala niya ay hindi magwawakas at ang kanyang kaharian ay hindi mawawasak. Lahat ng tao sa daigdig ay sabay-sabay na makikita ang personal, bodily return of Jesus na taglay ang kapangyarihan at gloria ng isang hari. Noong isinulat ang Bible, ay tila imposibleng mangyari ito. Pero ngayon, sa modern technology, hindi ba maaaring makita ng buong mundo ang isang pangyayari na nagaganap sa isang lugar sa pamamagitan ng tinatawag na simulcast?
Wala pa sa kalingkingan ang magagawa ng tao kumpara sa kayang gawin ng Diyos. Ang totoo, ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Very exciting ang susunod na mangyayari, ang tinatawag na gathering together, ang great reunion ng lahat ng mga mananampalataya. Wika sa verse twenty-seven, susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang tipunin ang mga ito, ng mga ito ang mga hinirang ng Diyos. Ang gagawa nito'y mga anghel na binigyang definisyon sa Hebreo one fourteen na ganito. Ano ang mga anghel kung ganoon? Sila'y mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga sinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. Pakinggan natin ang ilan pang sinasabi ng ilang mga talata sa Bagong Tipan tungkol dito sa gathering together na ito ng lahat ng mga hinirang ng Diyos dahil sa kanilang tapat na pananampalataya kay Jesus. Doon sa unang Korinto fifteen, fifty-one hanggang fifty-three ay ganito ang wika. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta. Sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok, at ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Sa unang Tesalonika four, thirteen hanggang labing-siyete ay ganito naman ang wika. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na upang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa. Dahil naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay, naniniwala din tayong bubuhayin ng Diyos upang isama kay Jesus ang lahat ng mga namatay na sumampalataya sa Kanya. Ito ang itinuturo ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Tayong nabubuhay pa at natitira pa hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na ng sumampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Malinaw ang propesiya mula sa lumang tipan, sa mismong ipinahayag ni Jesus at hanggang sa bagong tipan tungkol sa mga palatandaan ng muling pagbabalik ni Jesus. Ang mahalaga para sa atin sa kasalukuyan ay hindi na ang prediction o ang calculation o ang prophecy, kundi ang preparation, ang paghahanda sa tiyak na muling pagbabalik ni Jesus. Mula sa verses thirty-two hanggang thirty-seven ng ating aralin ay iniukol sa mensahe ng paghahanda. Naririto ang mahalagang bagay na dapat nating tandaan. Una, sapagkat hindi natin nalalaman ang eksaktong araw ng muling pagbabalik ni Jesus, kailangang manatili tayong handa sa bawat sandali. Maaari siyang dumating sa takip silim, sa hating gabi, sa madaling araw o kaya'y sa umaga. Maaari siyang dumating ngayon. Ganito ang wika sa verse thirty-three. Mag-ingat kayo at maging handa dahil hindi ninyo alam kung kailan ito mangyayari. Ikalawa, habang tayo'y nabubuhay o naghihintay sa muling pagbabalik ni Jesus, ipagpatuloy natin ang ating mga gawain. Ngunit siguro, siguraduhin natin na lahat ng ating ginagawa ay naaayon sa kanyang banal na kalooban at makapagbibigay sa kanya ng pinakamataas na kapurihan. Wika sa verse thirty-four ng ating aralin, binigyan niya ang bawat isa ng kanya-kanyang gawain at inutusan niya ang tanod na magbantay. Kung sa palagay mo'y hindi nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoon ang kasalukuyan mong buhay at kasalukuyan mong ginagawa, ngayon ang araw ng pagbabago, sapagkat maaaring ang bukas ay maging huli na. Ikatlo, hindi tayo dapat maratna ng Panginoon na natutulog.
Ibig sabihin, kailangang mulat tayo, aware tayo sa mga nangyayari. Kailangan manatiling maalab ang pagmamahal natin sa Kanya at sa ating kapwa. Tandaan ang babala sa Pahayag tres disisais. Ngunit dahil ikaw ay maligamgam, hindi mainit ni malamig, isusuka kita. Kaya mo bang tanggapin na ikaw ay isuka ng Panginoon? Kung hindi, wala kang ibang opsyon kundi manatiling naglilingkod sa Kanya hanggang wakas. Ikaapat, pakainin mong lagi ang iyong espiritu sa pamamagitan ng pananalangin, pagbabasa ng Biblia, pagdalo sa mga pananambahan at paglilingkod sa kapwa. Ito'y mga kayamanang panlangit na dapat mas higit mong iniipon kaysa kayamanang panlupa. Ganito ang babala ni Jesus sa Mateo sais disinwebe hanggang twenty-one. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang at may nakapapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Doo'y walang naninirang insekto at kalawang at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naruroon ang iyong kayamanan, naruroon din ang iyong puso. Handa ka na ba sa muling pagbabalik ni Jesus? Tandaan mo, maaari siyang muling magbalik ngayon o kaya'y bukas. Pag-isipan mo itong mabuti. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, nagpapasalamat po kami sa iyong mga paalala at babala na kinakailangan kaming laging maging handa sa muling pagbabalik ng iyong anak na si Jesus na walang nakakaalam kung kailan. Para sa amin ang mahalaga ay hindi na yung malaman ang eksaktong petsa kung kailan siya muling magbabalik, kundi ang matiyak naming mayroong kaming isang kaugnayang nakapagliligtas kay Jesus at gayon din ang maayos naming kaugnayan sa aming kapwa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.